Ayan, magandang papahapon na mga idol. Kain na po tayo. Ito na po yung kwano, inadobo ko tapos pinirito ko. Napakasarap. Oh, tostang tosta. <laughs> Nagluto ako ng saluyot to. Tinimtim. Mm-hmm. Bale, ang binili ko lang dito, bangus. Ay, inutang ko. Ayan o. Oh. Andi dito na lahat sa akin yan. Blessing na blessing na lahat. Mga palaka, saluyot, sili. May dessert ako ah. <laughs> Nasaan kayo mga pamangkin ko? Hindi ko mauubos yan. Ito naman yung totoo na sinasabi nila. Totoo lahat yan. Pati karag nga, totoo yan eh. Kinakain din yan. Naku, napakasarap mga idol ko. <laughs> Bangos, may gabi. Parang wala naman na yata akong maihigop. Mm, ilabay mo direct. Don't talk to you, ah. Mm. Sawsaw mo direct yung ulo. Mm. Huwag kayong kukurap. Inusubo ko yan buong buo. Mm-hmm. Sabi mo na yan, po. Napakarami kong ulam. Mm. Ito, itlogan yan.
Oh, ayun yung itlog niya, oh. Mm. Kamtisili na direct, na talo. Mm-hmm. Huh. Napakahirap talaga yung walang kasama dito sa bukid. Pag nakalimutan ko ang tubig, eh, walang nag-aalala. Buti pa nung andi dito si Rowena, eh. Sagana ang tubig ko. Eh! Huwag kayong magulo, ah. May tubig pala ako dito. <laughs> Nakalimutan ko. Alam niyo mga idol, doon sa Thailand, ganito rin. Sinasampalukan nila. Mm-hmm. Kahapon yung in-upload ko, may nag-comment. Mahal pala ito, four hundred isang kilo. Ang saya-saya. <clears throat> Super. Kaya, buti na lang may nagpapautang pa sa akin ng kwan, bangus. one hundred seventy-six ito. Shout out sa'yo, ha. Idol, yung araw-araw mo akong binibigyan ng sponsor. Nung isang araw, one K. Kahapon, one K. Thank you, thank you very much. Nabayaran ko si Papi Road. Sino pa? Meron pa akong utang dyan sa Magsaysay Street. Ay, Kalye Onse pala. Pasensya muna, Lot-Lot, ha. Shout out sa'yo. Ang bait-bait mo rin eh. Hindi mo ako pini-P M araw-araw. <laughs> Naloko na. Oh. Hala, itlogan namin na ito, kakabsat ko. <laughs> Hmm? Sa Ilocano, bugbog yan. Hmm. Saksakan mo ng <laughs> dalawang sili.
Mayang na mayang ang dating. Saluyot. Napakarami kong saluyot dito. Yung mga walang saluyot dyan sa baryo, pumunta lang dito. Nag-usap kami ng aking pinsan kahapon, si Rowena. Lalaki lang ka ako ng lalaki yan. Pagbubunutin mo na nga ako, Rowena, ibenta mo na. Hmm. <coughs> Nagdadakla po eh. Papaitlog pa lang. Masarap ito lagyan ng sili. Mm-hmm. Wow! Alam niyo mga idol, yung mga bisita ko doon na tiga-baryo nung araw, parang Tela Rose ang pangalan eh. Nagluto o ng gabi noon. Pinagmamasdan kong mabuti yung kanyang ginagawang pagluluto. Ginaya ko. Kaya ang sarap ng luto ko. Oh. Wala nga lang sabaw. <laughs> Mm. Apo, kasanok ato nga nga igabgab nagadaw. Mm. Hmm. Kuha na. Hindi binabalatan ito. Yung po mga hindi nakakakilala, ganito talaga, hindi binabalatan. Sa Ilocano, bato-batog.
Cancel nyo sa Thailand. Thailand nga ba yun? Pinapaksiw nila, sinasampalukan. Doon sa parting Isabela, Aparri. Ayan, maraming kumakain, ganito rin. Ito yung binabalatan. Ayan. Shout out po yung mga tiga-Parugrog na nanghuhuli ng palaka. Kung mapapanood nyo itong videos ko na ito, o-order ako ng ganito. Huwag nyo nang babalatan. Magkano ba isang kilo? <laughs> Kamahal naman. Mm. Ang saya-saya. Ay! Dumaan. Pasensya po, hindi ko na ikulong. Hindi ko masyadong dadamihan ng kain ko ngayon. Kasi marami akong gagawin ngayon. Magdadamo ako sa pispan, tataniman ko ng gabi. Okay na yung kulang isang ektarya. Tapos mamayang hapon, itutuloy ko ito. Kakain uli ako sa mamayang, mamayang hapon sa baryo at saka ito. Yan. Total, wala naman yung mga pamangkin ko eh. Kaya iuwi ko ito. Mhm. Nawawala kutsilyo talaga. Nasaan ko na ba nailagay yung kutsilyo? At matikman nga naman ito, thirty pesos ba to? Bukno yung kutsilyo. <laughs> Ay, bukno. Ayan, dito yung pamangkin kong bata eh. <clears throat> Naku, bakit may mata pa? <laughs> twenty-five na lang to.
Napakaasim. twenty na lang. <laughs> Binayaran ko ito mga idol, fifty pesos. Joke lang yun. <clears throat> At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you yung mga bagong followers ko sa Duro Fernandez. Ayan. Gumaganda po ang kanyang performance sa Duro Fernandez. Thank you, thank you very much mga idol. Ayan. Pakipasadahan nyo rin po yung Y T C ko. Tama, Y... Ay, Y T C. O, tama nga. At hanggang dito na lang. I love you. Kat na, Rowena.